Gusto mo ba ng libreng antivirus para sa iyong laptop at desktop? So wala kang gagawin kundi i-open lamang ito dito sa Windows Operating System na gamit mo. Pumunta sa search bar at i-type ang salitang Windows Defender. Pag na-type mo na ito, i-open mo lamang ito. Sa gawing kaliwa ay makikita mo ang salitang Turn Firewall On or Firewall Off. I-click mo lamang ito para ma-open. Kapag na-open mo na, lalabas ang dalawang pagpipilian mo at i-check mo lang ang dalawang box na turn on. Pagkatapos mong maklik ito, activated na ang iyong Windows Defender at hindi mo na kailangan ng antivirus. Dapat na ito para protektahan niya ang iyong system at hindi mo na kailangan bumili pa ng mga binebenta sa market. O di ba nakatipid ka na, maayos pa ang iyong laptop. So don't forget to follow and share. Thank you very much.